Ay, eto po. <laughs> Dito po kami sa Cordon Isabela mga guys. Tapos na po ang rota. Ayan po mga guys, dito po kami. Ayan po, dalawa pa kami ng kumpare ko mga guys. <laughs> Hello mga guys. Ayan guys. Open pipe mga guys. <laughs> Hop. Lang po, wait lang po, wait lang po. Yan po guys, may naliligo <laughs> dito guys. <laughs> Pare, ba't ang dami naman paliguan, bakit nandito kami naligo pare? Naliligaw ka yata. Tangin na naman. <laughs> Mas masarap maligo sa daan. Sana all pare. Sige, tuloy mo lang yan. <laughs> Ayan po. Dito po kami sa Cordon Isabela mga guys. Ayan. Ito po, C P T Oil. Dito po kami tumatambay. Maraming salamat po. Ayan mga guys. Ito na mga guys. Ayan mga guys, may naliligo talaga guys. Ayun ako po. <laughs> Ayos yan pare. <laughs> Ayan po mga guys. Ayan po, mikos-mikos lang mga guys. Ayan po. <laughs> Okay, sige po. Goodbye mga guys. Salamat po.